Ninong token head.
Opo, talk and text. Tingin.
Ayan o.
Very good. Talk and text nga po yan.
All over the world, looking for something. I've seen it all, but still I found no one like you. I broke all the rules, played every game, I realized all that I need is you.
Ay, Hoy!
And 87,000 Jollibee Express Delivery.
Nasaan yung kulay?
Ay, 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 tama na ang kwentuhan, tama na ang kwentuhan. Magsaing ka na, tay.
Walang pambigas.
Darating na naman mamaya si Sir at si Ma'am, wala pang makakain. Ang oras natin, oh. Ganap ng alas 6:17 ng gabi.
Ah, sa bintana, tingnan mo.
Portion is brought to you by Enervon with Energy gives todo energy and Energuard guards against sakit and Magnolia Ice Cream, best of the Philippines collection. Huwag maging dayuhan sa sariling ice cream.
Hoy! Naman yan ka? May puso ka, paano ka nagtutulo? Hoy! May puso ka!
<laughs>
Ka.
Abisa! Uwing-uwi ka na! Nagmamadali ka rin naman! Ako!
Excited yan, baby?
Oo nga eh. Mukhang hahanapin ka na at gagabihin ka na ng pauwi sa inyo. Mukhang maigi pag-base ka, magbibiglang liko ka.
Hindi naman. Excited lang yan makita yung may bahay.
Aray!
Sagad hanggang ani.
Hindi ka dami ganyan.
Ano, special kasi na nanalo Nanalo niya sa pustahan.
Kaya kita kasi mayroon itong galapata.
<laughs> Garapata wala.
May budget. Hiningi niya kay Mikey.
Hindi ko to garapata lang.
Gusto magpaluto ng kakaibang putahe. Yung mga putahe na kadalasan, yung mga kare-kare, yan.
Yung mga...
Ano yan?
Hindi, pang mayaman naman yung mga pinag...
Kaya, para sa ating mga gaya natin,
O, paano magteres? Paano magteres?
Ayan o!
kahirap yan pag may libre lang, ubos na natin kare-kare.
Paano magteres? Paano magteres?
Ako na magtitig.
Ay, alam mo yan.
Kumbaga, special na yan para sa atin yan. Pag nagluto ka sa bahay ng kare-kare, manong driver, ibig sabihin may special na pangyayari.
Kare-kare ang mukha mo.
Oo.
Ay, restaurant niya, may announcement kasi.
Oo.
Naghihiwalay na sila.
<laughs> May feeling.
Hindi, akala ko nanalo doon sa pustahan eh.
Naku, sabihin na naman. Ako, pinang-inom mo na naman yan. Inubos mo na naman sa barkada mo yan.
Dalawa yung panalo niya. Nanalo siya sa pustahan nila kay Pacquiao, tapos nanalo siya sa basketball.
Nanalo pa sa basketball.
Kaya double celebration.
Sagad hanggang anit yung ano, suklay ah.
Alam mo, sa hirap ng buhay, talagang marami dumidiskarte talaga ngayon. No? Pati sa mga laro ngayon, kaya mo sa
Ayan, daming galapata.
<laughs> Garapata.
Ito nga, dahil sa laro ni Pacquiao, marami din ng mga kababayan at mga kabisyo natin ang nakadali ng tamang diskarte.
Gagalaw ha?
Di ba? May sa mga plaza, may mga nagpalabas ng libreng
Nagagalaw. Hindi ka na
Yung mga Palabas yung pay-per-view dapat ngayon na live live ka.
Oo. Correct. Nililibre-libre.
Ano ginagawa mo?
May libreng pakain pa.
Ay, yung puto mo!
Marami mga ano ba, sa mga basketball court, nagtinda sila ng mga ayan, mga
Pang ganyan.
Ewan ko sa'yo.
kung ano-ano para makabaka kasi maraming tao mag-iipon-ipon, parang fiesta eh.
Ang silip ko.
Oo. Kaya lang may makadisgrasya.
<laughs>
Ayan na, marami. Yan, oh.
Madiskarte.
Sisipit ha. Ayan na.
Mga diskarteng astig na tama na abangan mo ito, ito, take advantage mo yung halimbawa, pagtitipon-tipon ng tao.
Yan na. Ayan na, ayan o lahat. Yan lahat. Ayan.
Diyan makakita ka ng pera, magtinda ka ng kahit ano dyan.
Okay na.
Oo, pwede ka magtinda ng mani.
Oo, ayan.
Yan, pantawid gutom yan.
Oo, ayan.
Yan.
Mani.
Ano kumakain ng
Ay, ito na.
Hoy, yan, higa ka lang eh.
Oo, tapos, ayan, matagal lang po muna minsan. O, kaya malamig.
Oh, yan. Hindi palamig, malakas ang baby.
Oo, lalo na, may katabing fishbowl ako.
Sarap tusok-tusok yan.
Ayun, no. Sobrang nataranta ka sa laro. Hindi mo napansin, nakailang tusok na sa'yo, nandun na.
Ay, na yan. Hoy, hoy.
Kikita ka pa rin ang masaklap doon. Yung kinita niya, ipinusta niya.
Huwag ako, Ninang,
Ay, hindi diskarte yan.
Po.
magpatugtog ka, Beyonce.
Kaya ngayon, eh, bibigyan natin sila, turuan natin sila.
Ano ba yun?
Oo.
Ate na, magpapit.
Diskarte na ito.
Oo, dadali lang.
Araw ito.
Si Ninang.